Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matipid sa paggasta kung hindi kailangan ay pag-iipon ng pera ang nasa isipan para may magagamit sa mga biglaang gastusan, matyaga at masipag na madisiplina sa trabaho, maalaga sa kabuhayan ng pamilya para mabigyan ng maayos na pamumuhay. Sa trabaho kahit may kahirapan ang gawain ay magtitiyaga para matapos na maayos, naninigurado sa sinasabi at walang oras sa mga usapang kalokohan, chismis at paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 18 at number 30. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matiyagang ugali at madisiplina sa mga gawain sa trabaho, at may ugali ding nakatagong katapangan kaya ayaw muna ang mga mahabang pakikipag-usap kung sa pera, lalo na kung lagayan ay iiwas na kagad. Mas gusto ang magtrabaho na makaipon, masaya ang isipan pag hindi nakakagawa ng pagkakamali, at matapat sa napasukang hanap buhay, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan at matipid sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 8, number 23 at number 30. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at may mapanuring isipan sa mga trabaho at hindi nagbibigay ng pagkakataon sa mga trabaho kung alam na may kalokohan ang kausap, mas gugustuhin pa ang manahimik o lumayo para walang maging problema. May isang salita pag nasabi ay gagawin ang naipangako, kung sa pera ay mahigpit, mas una sa kanya ang pamilya, May paninindigan, hindi aatras kagad hanggat nasa tama ang sinabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and white, number 26 at number 13 at number 22. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali ngayong araw, at madisiplina. Sa trabaho, at sa tahanan, ayaw nakakadinig ng pagmumura. Sa kausap pag may naipangako ay tutuparin, ayaw ng mga usapang mahaba, at paligoy-ligoy na walang kaugnayan sa trabaho. Masinop sa pera, hindi basta magpapautang, maaruga sa katawan ng kalusugan para laging may positive energy sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and white, number 20, number 13 at number 32. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, hindi basta gagawa ng isang trabaho ng walang plano, at kung mag-isip ay walang kalokohan. Kung kikita ng pera para hindi mabalikan ng karma, ng kamalasan, at sa trabaho ang nais ang makakagawa ng nag-iisa, para walang abala, at makakatapos ng maayos, hindi basta nagpapataan sa dapat na gagawin, at hindi kagad nagbibigay ng karunungan sa ibang tao. Maaruga sa pamilya at ganoon din sa mga magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and red, number 11, number 24 at number 16. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at hindi nagpapataan sa mga trabaho, at mas gusto ang gumawa ng pagkakakitaan kaysa sa mga chismisan, at kung nangako sa kausap ay gagawin, ayaw ng mahabang usapan para makaiwas sa abala, mas gusto ang magtrabaho para makaipon ng maayos na pera, masipag at hindi kagad aayon sa gusto ng ibang tao. May paninindigan na gusto ay pag-aralan muna ang mga nadidinig. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and yellow, number 20, number 16 at number 5. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag sa trabaho at mas gusto ang matahimik na araw na gumagawa, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang babayarang utang na loob, maaruga sa pagkain ng pamilya at gusto ay masasayang mga pag-uusap, at may isipang matalino na mapanuri bago gagawa, ayaw ng mga usapang chismisan para makaiwas makakuha ng bad energy, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, kung sa pagkita ng ibang pera ay parehas, ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 22, number 16 at number 40. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at hindi makukuha sa mga usapang suhulan, maingat sa pamumuhay, lalo na sa trabaho para may mahabang pagkakakitaan, mas gusto ang gumawa ng trabaho na nag-iisa, para ang maiipon na pera ay walang sabit ng suhulan, pag may nasabi ay gagawin dahil may paninindigan pag gumawa, maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya para laging may good energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 19, number 20 at number 36. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga kung anuman ang pinagkakakitaan. Dahil sa ganoon ugali ang nasa isipan na kayang maging maluwag sa pamumuhay, at laging una ang trabaho sa mga dapat na gagawin, ayaw ng usapang mga tuksuhan ng pagmamahalan, hindi kagad ng titiwala kagad, maingat sa pamumuhay, maingat sa mga ginagawa ng walang mapasok na problema, maaruga sa magulang hanggat kayang makatulong ay gagawin, wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 22, number 37 at number 10. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masaya sa mga ginagawa at laging may disiplina sa dapat na ikikilos at sasabihin para walang makaaway na tao. Matahimik na araw ang gusto dahil doon nagkakaroon ng good vibes ng swerte at kasipagan. Sa tahanan ay ayaw ng makakadinig ng nagmumura, ayaw ng mga usapang kalokohan pagpera na ang usapan, at pag nangako sa kausap ay gagawin, ayaw ng mga usapang chismis sa oras ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and white, number 17, number 33 at number 20. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan sa trabaho dahil maingat, para walang maging suliranin, at sigurista sa mga sinasabi at ikikilos, ayaw ng mga usapang may kaiabangan. Maingat sa mga ginagawa, para mapanatiling may mahabang pagkakakitaan, kung may nasabi sa mga makakausap ay gagawin kaya madalang mangako para hindi mapapahiya, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, maingat sa pera, hindi basta nagpapautang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, nang mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 27, number 30 at number 12. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mahabang pasensya pero may matapang na ugali na kayang ilabas kung kailangan, masinop sa ginagawa at hindi gagawa na pwedeng mapintasan ng mga kasama, at may striktong ugali sa mga sinasabi at gagawin at mga dapat na matapos, at hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa mga bagong makakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 17, number 11 at number 33.